Ayan mga ka-farmers, yung ating okra na pruningan. At saka dito ay hindi pa natapos kaming mag-pruning. Ayan yung mga dahon kay kapal mga ka-farmers. At saka ito ay tapos na naming mapruningan mga ka-farmers. Dahil may maraming white flies na namamahay dito mga ka-farmers. Ayan yung ginagawa nila mga ka-farmers. Yan. Itong bunga nila mga ka-farmers. Ayan. Pangingilan pa lamang mga ka-farmers, kaya inagapan natin. Kasi pag dumami niyan ay nare-reject na ang ating okra mga ka-farmers. Kaya ang ginawa natin ay mag-pruning sa okra mga ka-farmers. At saka ayan, yan mga ka-farmers ang ginagawa ni Mrs. Ganyan lang ang pag-pruning sa ating okra. Kunin natin ng mga magulang na dahon. Ayan mga ka-farmers. Kasi dyan sila namamahay sa ilalim ng dahon ang white flies at saka nangingitlog. Ang ginagawa natin dyan mga ka-farmers ay isilid natin sa sako mga ka-farmers. Ayan, makikita natin ang ginagawa ni Mrs. Yan mga ka-farmers. Tapos dalhin namin doon. At saka ayan mga ka-farmers, para lahat ng mga itlog ng mga white flies ay namamatay mga ka-farmers. Pag may pinaghirapan mga ka-farmers ay may kagandahan mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers ang ginagawa mga ka-farmers para mamamatay lahat mga ka-farmers. Kasi yung mga white flies mga ka-farmers ay sobrang tibay nila mga ka-farmers. Hindi yun masyadong matatablan ng medisina mga ka-farmers kasi lumilipad yun. Halo sila mga ka-farmers, may birding musong kabayo din dito mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers. Kaya inagapan natin ngayon para magkaroon ng magandang bunga mga ka-farmers. Tulad niyan mga ka-farmers. Yan. Walang batik-batik. Ayan mga ka-farmers. Yan. Kung makikita natin ay walang batik-batik. Yan mga ka-farmers. Kasi sa ganitong edad mga ka-farmers, pag hindi tayo nag-pruning ay mas lalong dumami yung white flies. Ang epekto nito ay magkaroon ng maraming batik-batik yung ating okra at saka maraming reject.
Kaya agapan natin at sipagan pa natin ang ating okra mga ka-farmers para sila ay tuloy-tuloy na magbibigay ng maraming bunga mga ka-farmers. Ayan. Dahan-dahan lang mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers. Agapan lang natin yung mga masyadong makakapal yung dahon mga ka-farmers. Yan. Pagkatapos natin dito mag-pruning ay maglagay tayo ng abono kapag may ulan mga ka-farmers. Yan ang mga isa sa mga sekretong gawain sa okra mga ka-farmers para mas lalong tumagal yung kanilang buhay at saka hindi nare-reject yung kanilang mga bunga mga ka-farmers. Yan ang paborito sa ating mga suki mga ka-farmers kasi kay ganda ng ating okra mga ka-farmers. Ayan. Yung kanilang bunga ay walang batik-batik kasi yung may maraming batik-batik mga ka-farmers ay itinatapon na namin mga ka-farmers dahil i-reject yun sa merkado mga ka-farmers. Yan. Ganun lang mga ka-farmers ang update sa ating okra sa pag-pruning mga ka-farmers. At saka update ko rin kayo kung magkano na kakilo ang na-harvest natin mga ka-farmers ay 44 kilos na mga ka-farmers ang ating naibenta mga ka-farmers. 25 per kilo at saka kinuna ng excess mga ka-farmers, nagnet lang tayo ng 42 kilos mga ka-farmers. Kaya may 1,050 na tayo every other day. At saka paminsan-minsan mga ka-farmers ay sa isang week ay meron tayong dalawang magkasunod-sunod na harvest sa okra kasi kapag every other day lang tayo ay masyadong tumanda yung ating okra mga ka-farmers. Kasi ang gusto nila mga ka-farmers ay ganito lang yung quality na standard sa merkado mga ka-farmers. Ganyan lang. Kapag mas malaki na dyan ay ayaw na nila mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers ang impormasyon sa okra natin mga ka-farmers. Sa mga nanonood dyan, maraming salamat sa inyo pagsubaybay sa aming munting channel mga ka-farmers.
Please subscribe to our channel mga ka-farmers para hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video mga ka-farmers. God bless sa inyong lahat mga ka-farmers. God is good all the time, all the time. God is good. Thank you for watching.